Sa isang malawak na kagubatan, may isang unggoy na nagngangalang Tuso. Kilala si Tuso sa pagiging tuso at mapanlinlang sa lahat ng hayop sa paligid. Ginagamit niya ang kanyang talino upang makalamang at makakuha ng mga pagkain at iba pang pangangailangan mula sa iba. Isang araw, habang naghahanap ng pagkain, nakita ni Tuso ang isang malaking puno ng saging. Napansin niya na ang iba pang mga unggoy ay nag-aagawan upang makuha ang mga hinog na saging sa tuktok ng puno. Sa kanyang tusong isip, naisip ni Tuso na linlangin ang ibang unggoy. Sumigaw siya, "Mga kaibigan, may nakita akong malaking leon na paparating dito. Kailangan nating magtago." Nagulat ang mga unggoy at agad na nagtakbuhan papalayo, nagtatago sa mga sanga at sa likod ng mga puno. Samantalang si Tuso naman ay mabilis na umakyat sa puno at kinuha ang lahat ng mga saging para sa kanyang sarili. Habang kinakain niya ang saging, nakangiti siya sa sarili at iniisip kung gaano siya katalino. Ngunit, habang abala si Tuso sa kanyang pagdiriwang, isang matandang unggoy ang lumapit sa kanya. Siya si Lolo Unggoy, na kilala sa kagubatan bilang pinakamatanda at pinakamarunong na unggoy. "Tuso," sabi ni Lolo Unggoy, "alam mo bang ang pagiging tuso at mapanlinlang ay may kapalit na hindi maganda?" Natawa si Tuso at sumagot, "Lolo, tignan mo ako ngayon. Ako ang pinakamatalino dito at nakuha ko ang lahat ng saging." Ngumiti si Lolo Unggoy at sinabing, "Ang totoo, hindi lamang pagkain ang mahalaga sa buhay natin. Ang tiwala at respeto ng ating mga kaibigan ay mas mahalaga. Kung lagi kang magiging tuso at mapanlinlang, wala nang maniniwala at magtitiwala sa iyo. Kapag dumating ang oras na ikaw ang nangangailangan ng tulong, baka wala nang handang tumulong sa iyo." Dumaan ang mga araw at nagpatuloy si Tuso sa kanyang mga kalokohan. Hanggang sa isang araw, nagkaroon ng malakas na bagyo at maraming puno ang nabuwal. Nahulog si Tuso mula sa isang mataas na puno at nasaktan. Sigaw siya ng sigaw para humingi ng tulong, ngunit walang unggoy ang dumating upang tulungan siya. Naalala ng lahat ang kanyang mga panluloko at iniwasan siyang tulungan. Sa puntong iyon, napagtanto ni Tuso ang aral na sinabi ni Lolo Unggoy. Ang pagiging tuso at mapanlinlang ay hindi nagdudulot ng tunay na kaligayahan at kasiyahan. Mula noon, nagbago si Tuso. Natutunan niyang maging tapat at matulungin sa kapwa hayop sa kagubatan. Sa kanyang pagbabago, unti-unting bumalik ang tiwala ng kanyang mga kaibigan at naging mas masaya at kontento ang kanyang buhay. Aral: ang pagiging tuso at mapanlinlang ay maaaring magdala ng pansamantalang pakinabang, ngunit ang tiwala, respeto at pagtutulungan ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan at kaligayahan sa buhay.